Virgo, tignan natin kung ano ang mensahe para sa mga no contact. Tignan natin ano ba yung dahilan, ano ba yung issue. Okay, ano ba yung dahilan, ano ba yung issue towards this connection. We have Page of Pentacles, we have Queen of Pentacles, and we have Nine of Swords. So, ang issue kasi dito is about status. Status ng pamumuhay, ng kaperahan. Ayan po. Tignan natin. Kasi pwedeng ito yung person mo. Ito ka. So, nakikita mo yung pagkakaiba ng pamumuhay ninyo. Some of you pwedeng ano na talaga kayo, sabihin natin, malaki na yung kinikita ninyo. Yung profession ninyo, maganda talaga. Yan. So, maraming bothered dito sa inyong connection kasi pwedeng sinasabi, may mga nagsasabi, no, na may mga tao sa paligid ninyo na sinasabi na pwedeng pineperahan ka lang nung tao na yan. So, maging matalino ka. So, ayan po, yung isa sa naging dahilan is about kaperahan. I don't know kung pera ba dahil hindi ka na nakakapagbigay sa kanya or siya yung nai-intimidate, 'di ba? Pwedeng nagkakaroon siya ng insecurities. Kaya po, yan, yung taong yan ay lumayo sa'yo. But let's see, tignan natin. Yan ba talaga yung totoong dahilan? Okay, ano yung totoong dahilan? Kasi pwedeng sinasabi lang yan ng person mo or pwedeng baka pinapaniwala mo lang yung sarili mo na kaya lumayo yung sa'yo yung taong to or nakipaghiwalay sa'yo yung taong to kasi ito yung iniisip mo. Tignan natin. Pero ano ba talaga yung totoong dahilan? Two of Pentacles. We have the Star. We have Four of Wands. Okay. So yes po. Yun naman talaga yung dahilan, no? Kung bakit lumayo sa'yo yung taong to. Ayan. Kasi ano siya eh, marami pa siyang pangarap. So yung iba nga sa inyo, kung kayo ay huminto na sa pagbibigay sa taong ito, is yun po talaga yung naging dahilan kaya umiwas siya sa'yo. Kaya hindi ka na niya kinokontak. Kaya nakipaghiwalay na sa'yo yung taong to. Nakikita ko rin kasi pwedeng siya yung inaasahan ng kanyang family. So parang pag hindi ka nagbibigay sa kanya, ayun, pinuputakti siya talaga ng mga family members niya. Okay. Tignan natin ano ba yung energy, ano ba yung ugali ng taong ito, Virgo. Ano ba yung ugali niya? Ano ba siya as a person?
Okay, we have Ace of Wands. Goal-oriented din naman talaga siya. Ayan yung pinapakita dito. Tapos pag may gusto talaga siya, gumagawa naman siya ng paraan para makuha yun. We have Seven of Wands. Pero alam mo yung taong to talaga, pag may ginusto siya, walang makakapigil sa kanya. Yun yung nakikita ko. Parang kaya niyang isacrifice lahat para lang makuha yung gusto niya. So, ambisyoso, ambisyosa po itong person mo. Pwedeng in a nice way yan, pero kasi, di ba, kung iniwan ka ng taong to para i-pursue kung ano yung dreams niya, okay, kasi pwedeng alam niya na baka hindi ka makakatulong sa kanya. So, di nasa dark side siya, ano, nasa bad side siya pag ganun. Three of Wands. Maano talaga? Mataas talaga yung pangarap ng taong to. Yung iba sa inyo, pwedeng ginamit lang talaga niya kayo, no? Tingnan natin, paano ka ba niya tratuhin nung kayo pa? The Hermit. Tahimik lang siya eh. Parang nag-iingay lang yung taong to or may sinasabi lang to sa'yo pag may kailangan sa'yo. The Emperor, medyo bossy pa nga siya, oh. Four of Wands. Ayan. Parang gusto niya siya yung nasusunod. So parang ikaw dapat nagpa-follow ka lang sa kanya. Ayun yung nakikita ko dito. Tapos marami siyang utos sa'yo, marami siyang request sa'yo. Yun yung nakikita ko. Page of Cups, hindi ka niya sineseryoso. Pag may mga sinasabi ka, parang, oo, tumatango lang siya, ganyan. Hindi ka naman niya kinukontra. Pero, pwedeng hindi naman talaga siya interesado dun sa mga sinasabi mo. Parang ikaw yung laging nag-open up sa kanya. Ikaw lagi yung, alam mo yun, ikaw lagi yung nangangarap pagdating dito sa connection ninyo. Okay, tingnan natin. Ano ba yung feelings niya sa'yo ngayon? Ano yung nafe-feel niya sa'yo ngayon? Ano yung nafe-feel niya sa'yo ngayon? Ano ba yung nafe-feel niya sa'yo noon? Tignan muna natin yung past energy. Knight of Coins. Tignan mo, oh. Puro pera na naman. So, parang tinitingnan ka lang niya or nakikita ka lang niya as someone talaga na parang ano ba, ATM niya, bangko niya, ganun. Ganun ang pinapakita dito, Virgo. Tignan natin, okay? Ano naman yung feelings niya sa'yo ngayon? Two of Wands. Ayan, mukhang may pinaplano na naman yung taong to. Actually, naiisip ka niya ngayon. Pero may pinaplano siya. Tignan natin. Eight of Swords. Okay, so plano pa lang naman. Mukhang wala pang paramdam ito sa'yo. Kasi mukhang natatakot pa siya na magparamdam sa'yo. Siguro alam niya yung bigat nung ginawa niya sa'yo. Kaya ganyan yung nafe-feel niya.
Naiisip ka ba niya? Though, nasabi ko na yan kanina, tingnan natin dito. Naiisip ka ba niya? Yes po. Ayan. Ba't ganun? Parang may energy na gusto niyang bumawi sa'yo. Hindi ko alam kung nagigilty to eh sa ginawa niya sa'yo. Ayan. Pwede kasi yung iba sa inyo, diba, iniwan kayo ng taong to. Tapos, siya ngayon, pwedeng maganda yung kinalalagyan niya. Tapos, ikaw dito, dahil nga na-depress ka towards this connection. So, pwedeng, ayun, medyo bumagsak. Hindi lang yung pangangatawan mo, pwedeng pati yung, kung meron kang negosyo, meron kang trabaho, pwedeng napapabayaan mo yun. Naging apektado yung ibang aspect ng life mo because of this person. So, tingnan natin. Yes po, naiisip ka niya. Parang gusto niyang bumawi sa'yo. Ayun yung nakikita ko dito. Tingnan natin ano ba yung gusto niyang sabihin sa'yo na hindi niya masabi. Ano yung gusto niyang sabihin sa'yo na hindi niya masabi? O tayong tatlo. I need to be free from myself from, ano, I need to be free my, I need to free myself from fear and doubts. I'm a cage bird. Kasi nga, 'di ba? Sabi ko sa'yo, pag kunwari nung kayo pa, nung hindi ka nagbibigay sa kanya, ganyan, is pinuputakte siya ng kanyang pamilya. Yan. Ayan o. Feeling niya noon, hindi niya kayang mabuhay na wala ka. Sabi niya dito, oh. Diba? Nakakulong daw siya. So, yun, nakakulong kasi siya sa responsibilities before. I feel empty and hollow inside. I can't open up right now. So, nalulungkot din naman yung taong to. Sabi natin, diba, kung may ibang tao dito, siguro yung mga friends mo, masabi nila, no, napakasama naman niya kasi ganito, ganyan, ginamit ka lang. Pero totoo, ayun, may kahinaan din yung taong to. At ngayon nga, ayun, hindi naman siya masaya talaga sa nangyayari sa life niya. Pwedeng nakuha niya yung mga gusto niya, pero hindi talaga siya masaya. Alam mo yung wala siyang satisfaction na nararamdaman. You have become too difficult for me to handle. That's a big turn off. Ayan po. So, pwedeng dumating ba sa point na naging clingy ka na sa kanya? Ayan. So, hindi naman talaga totally na turn off sa'yo yung tao na yan eh. You know? Marami lang kasi talaga siyang responsibilities. And yun yung inuna niya. Kesa i-handle ka. Kesa i-handle yung relationship ninyo. Pero ang mahirap lang kasi dito, di ba, kung dahil nga sa pera, kaya siya nakipagrelasyon sa'yo. So, meron ding tama yung mga tao. Tama din yung mga tao na nagsabi nun sa'yo. Okay? Meron din silang point somehow. So, tingnan natin kung may pagbabalikan pa ba. Spirit guide, tingnan natin. Pero tingnan muna pala natin yung energy mo bago natin yan itanong. Tapos tingnan natin kung kailan ba siya kukontak sa'yo, ganyan.
Nahanap ko lang yung card. So, kuha ko ng ibang card, no? Okay, tingnan naman natin yung energy mo. Strength. Okay. So, pwedeng may nafe-feel ka pa talaga towards this person, ha? Hindi ka pa talaga totally nakaka-heal sa kanya. Tsaka parang gusto mo pa magkabalikan kayo. Umaasa ka pa rin. Tignan natin. Okay. Paano mo ba siya tratuhin? Six of Cups. With care talaga. Hindi ko alam kung single mom or single dad pa tong ka-deal mo. Pwede nga pati yung anak niya. Kung meron mga anak tong taong to, inaalala mo. Kung meron man siyang mga kapatid, pati yung mga kapatid niya inaalala mo. Alam mo yung concern ka talaga sa kanya. Concern ka sa well-being nitong person mo. And even his or her family din. Tignan natin. Maalaga ka. Yun yung nakikita ko dito. Inalagaan mo talaga siya ng bongga. Siguro nga hindi lang talaga yung pag-aalaga talaga, no? Pati yung bulsa niya, baka inalagaan mo rin. Okay. Feelings mo sa kanya noon. Ayan. Very proud ka sa kanya. Yan o, parang alam mo yung parang feel na feel mo na siya na talaga yung makakatuluyan mo. Ayan yun o, yung lumalabas na energy. Tas proud ka sa kanya. Pwedeng pag, yan, yung mga kaibigan mo, sinasabi mo talaga, ganyan. I mean, proud ka sa kanya. Pinagmamalaki mo siya sa mga kaibigan mo. Tingnan natin. Tas andun yung confident ka na yung taong to hindi ka iiwan. Pwedeng somehow na nabulagan ka rin talaga. Tingnan natin ano ba yung nafe-feel mo sa kanya ngayon. Ano naman yung nafe-feel mo sa kanya ngayon? King of Swords. Actually, iniisip-isip mo pa rin talaga siya eh. Nag-overthink ka pa. Nag-overthink ka. I don't know kung bumabalik siya sa ano mo, sa sistema mo, or lagi siyang nasa isipan mo. Ace of Pentacles. Parang minamanifest mo na makipagbalikan siya sa'yo, na mag-offer siya sa'yo, na mag-sorry siya sa'yo. Yun yung nakikita ko dito. May feelings ka pa talaga sa kanya. May nagagalit, may galit, pero mas matimbang yung feelings eh. Yung pagmamahal mo towards this person. Tignan natin. Yes, naiisip mo talaga siya. Ano? Tignan natin. <clears throat> Ano naman yung gusto mong sabihin sa kanya? Kuha lang tayo ng isa. I don't know kung mag-resonate to sa'yo, no? Ano naman yung gusto mong sabihin sa kanya? I cannot give you what you want or deserve. I'm sorry. So, bakit ganun? Parang nagsusorry pa kayo sa kanya. Eh, alam mo naman sa sarili mo na binigay mo lahat. Yun. Kasi siguro, ano, somehow ba, sinisisi mo yung sarili mo kung bakit naging ganito yung relationship ninyo. Ayan. Pero sabi ko nga, alam mo naman sa sarili mo na binigay mo talaga lahat sa kanya. Yung person mo lang kasi hindi talaga siya nakontento. Virgo. Tignan natin.
Okay. Tingnan natin kung kailan ba possible na kumontak sa'yo itong person mo. Spirit guide, kailan po possible na kumontak ang taong ito? Two of Cups. 2 months, pwedeng 2 days, 2 months, 2 weeks. Pwede nga iba sa inyo, 2 hours after nyo mapanood yung video na to. Pinakamatagal na is 3 months. Possible na kumontak sa inyo yung taong to. Alam mo, nakikita ka pa rin naman niya sa future niya eh. Kaya nga sabi ko sa'yo, parang meron siyang panghihinayang dito. Parang gusto niyang bumawi sa'yo. Tignan natin kung may pagbabalikan pa ba. Sa part mo, tignan natin ha. Though, nakikita ko naman dito yung iba sa inyo, gusto niyo pa talaga siyang pagbigyan. Wini-wish niyo pa na magkabalikan kayo. Pero tignan natin. Sa part mo ba, may chance pa ba na magkabalikan kayo? Sa part mo, Virgo, Ten of Wands. Yes. Kahit nahihirapan ka, kahit alam mo na may mga tao na tututol, diba? Kasi may mga tao dito na syempre ayaw ka na nilang masaktan. Nakita na nila kung gaano kahirap yung naranasan mo towards this person. So, ayaw na nilang maulit yon. Pero sa part mo, sa end mo, talagang nandun pa na gusto mong ilaban ito. Ang nakikita ko kasi sa'yo is ayaw mo yung may panghihinayang ka, diba? Yung parang meron naman palang chance, pero bakit hindi ko binigyan ng chance yung relationship na to? Ayaw mong mangyari yon in the future na yun yung masasabi mo sa sarili mo. Tignan natin sa part naman ng person mo. Okay, gusto niya ba talaga na magkabalikan kayo? Sa part ng person mo, gusto niya ba talaga na magkabalikan kayo? Virgo. Queen of Wands. Ten of Coins. May lumalabas na naman na pera dito ha. The Empress. Yes. Siguro na-realize nung taong to na hindi niya pala kayang maging masaya na hindi ka kasama. Nandun lang, may pride, 'di ba? Siyempre may pagsisisi, may pang, ano ba, may nahihiya, ganyan. Pero parang inaamin niya dito sa sarili niya na hindi pala masaya yung buhay niya pag wala ka. 'Di ba? Oo, na pwedeng nakuha niya yung mga material things. Pero parang hanggang dun lang yon. Yung satisfaction sa puso niya, hindi niya maramdaman yon pag hindi ikaw yung kasama niya. So, ayan po ang mensahe, Virgo. Maraming maraming salamat po and more blessings to come.